Alamin naman natin ang sitwasyon ng mga binahang residente sa Laguna. At magbabalita live mula San Pedro si Michelle Giliang. Michelle, ano na ang sitwasyon dyan?
Ralph, sa kasagsagan ng baha dito sa San Pedro City, Laguna, isang 6 na buwang sanggol ang nalunod at nasawi.
Hindi napigilang mapahagulgol ni Maria Elisa habang inaalala ang huling sandali na kasama niya ang kanyang 6 na buwang gulang na anak. Kahapon, kasagsagan ng buhos ng ulan dahil sa hanging habagat, binaha ang kabahayan sa South Fairway Home sa Barangay Landayan sa San Pedro City, Laguna. Habang mahimbing ang tulog ni Maria Elisa, kasamang anim na maliliit na anak, hindi nila namalayang lagpas tuhod na ang baha sa loob ng kanilang bahay bandang alas 4 ng umaga. Sa kamang ito nagsisiksika na mag-iina habang nagtatrabaho bilang tricycle driver ang kanilang padre de pamilya magdamag. Ang mahimbing sanang tulog ng mag-iina nauwi sa bangungot nang madatnan ng kanyang sanggol na wala ng buhay sa ilalim ng tubig baha.
Hindi naman siya nakaidlip po, nakatulog. Hindi ko na po alam na tumaas na po ang tubig. Tapos ano po, tapos ako na lang siya. Hindi ko siya nang Nagising ko siya.
Ngayon, malaking hamon sa kanila kung paano mapapalibing ang anak dahil hindi sapat ang 300 pesos na arawang kita ng kanyang asawa. Kahit bahagyang humina na ang buhos ng ulan sa San Pedro City, Laguna, lubog pa rin sa baha ang ilang kabahayan sa Barangay Landayan. Kaya daan-daang individual pa rin ang piniling manatili sa evacuation center tulad ng 72 years old na si Evelyn Villar. Bagamat maayos ang kalagayan sa evacuation center dahil sa maagap na tulong ng local government unit ng San Pedro City, hamon naman para sa ilang evacuees ang hindi sapat na palikuran, lalo't daan-daan silang gumagamit nito.
Nanonood ako sa uling, basa kami. Oo. Tapos, hindi ako makakapagluto kasi maulan. Lagi akong basa. Isang luto, basa. Mayat di ako napalit ng damit. Eh, sakit ang makukuha ko. Tapos baha pa.
Maingay, hindi ka makatulog. Malayo yung CR. Kaya ang hirap. Kasi ang baha nga namin doon sa bahay, kahapon umalis kami doon hanggang hita. Ngayon, sabi, mababa na mga hanggang tuhod na lang ata.
Dahil napapaligiran ng Laguna de Bay ang Barangay Landayan, tila sanay na ang mga residente rito sa mala swimming pool na daanan tuwing matindi ang buhos ng ulan. Dito sa evacuation center na ating binisita, higit 90 pamilya ang nananatili. Balik sa Ralph.
Maraming salamat, Michelle Giliang, live mula San Pedro, Laguna.